Ala. Maliliit po. Ayun po. Bye-bye! Bye-bye!
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, magandang tanghali po. Tanghali na. Abot na po tayo ng tanghali. At ngayon lang po tayo nakapagbukas ng video. Kaya po eh. Dami po kasi water lily. Kabilaan na po. Eh dito nagtsatsaga-tsaga na lang po tayo. At welcome back po sa aking munting channel. Andito po tayo ngayon sa Barangay Buayang Bato, Mandaluyong City. Ala. Oh, kita niyo naman po ang nahuli oh. Nahuli po, ganito oh. Dami yung kumakagat po ganito. Grabe po ang dami oh. Kaya lang nga lang maliliit po. Dami rin ng water lily. Ayan po sa tabi ko lang oh. Water lily. Wala. Tsaka mahirap po pala ngayon manguha ko ng pain. Kailangan mo talaga magtatanong mo kayo kung saan kukuha ng pain. Nakakahiya naman oh, kung nagtanong kayo kung saan kumukuha ng pain. Dati, dito lang po meron na. Eh ngayon po wala na, puro sementado na eh. Nadala po tuloy <laughs> yung mga anglers po na kasama natin nung nakaraang araw. Kasi nakita nila wala pa akong Pinagsasamantala ko pa ho kasi ang tubig po papalabas pa. Kaya ho, wala pa hong tubig alat na pumapasok. Kaya po ito, at susubok muna po tayo. Kaya lang po, ang dami yung kumakagat, maliliit. Maliliit po.
Another one.
Oo. Mga dilis pa. Grabe po ang gagatan, no. Kailangan po talaga maraming baon na pamain. Dami yung isda hong tilapia na original. Mga original po. Pero ang dami pa rin ng water lily. Siguro kung mga ano po to, pag tuloy-tuloy lang po yung labas ng tubig po, mauubos po tong water lily. Eh, sa ngayon po, hindi ito mauubos basta-basta. Kasi pag pumasok po yung tubig alat, papasok din po yung water lily. Yung lumabas na, babalik po uli. Kaya po walang katapusan langoy ng mga water lily. Biyahe ng biyahe. Oh, katulad po niya, no, kalalapag ko lang. Kagat na kagat. Oh.
Marami raw po doon sa ano eh. Nandito po kanina yung isang angler po. Niimbitahan po tayo sa Shore Lake po. Eh, sa Sunday daw po. Eh, wala naman po tayong service na papunta doon. Kumakapal ang water lily, kumakapal. Nakakalibang po talaga yung kibitan. Hindi nyo po alam kung ano po yung kumikibit. Pero tuloy-tuloy ho. Talagang nakakaaliw. Nakakainis lang ho dahil pain kayo ng pain. Nakakalibang na kibitan. Talaga <laughs> nakaka-suspense po yung ano eh. Thrill eh. Hindi ko po alam. Ayun, meron po doon sa kabila oh. Nandun sila sa kabila oh. Mga ka-anglers, ganda po ng tubig oh. Ganda po oh. Pero maliliit po yung kumakagat. Kaya mga Ka-anglers, huwag na po kayong maiinip po. Talagang maliliit pa. Abang-abang na lang ho tayo uli. Wala pa. Bibigyan ko na lang po kayo ng update pag talagang meron na po. Sa ngayon, wala pa ho eh. Talagang ano, maliliit po. Nakakasawa po yung pain ng pain. Ubos po yung pain eh. Kapag maliliit po yung kumakagat. Kaya pahinga na po tayo. Sakay na po ulit tayo ng bangka ho patawid. Ganda po ng ano, andun po sa kabila yung mga water lily. Ayun po sa kabila. At doon naman po tayo nang galing. Ayun po yung mga water lily nasa kabila oh. Sakay muna po tayo. <laughs> Patawid. Layo din. Layo din po. Ayun po, ang kitid po ng dinadaanan natin, no. Ayun po yung bangka. Ayun, sa kabila pa. Mamaya na po. Kanina po, nandyan tayo. Eh, puro sabit naman po. Kaya umalis ako. Kaya guys, thank you po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting bahay. Maraming maraming salamat sa inyo. At talagang ito po, yung nahuli natin dito, maliliit. Ubusan po ng pain. Kailangan po dito, pag nanghuli talaga kayo, ang sima nyo, number 16. Yan po, kakapit po talaga dyan. Eh, yung sima po natin, panglahatan po yun, kung ano po yung mahuli natin. So guys, sasakay na po tayo uli ng bangka, patawid. Shout out nong. <laughs> Wala, ang liliit. Oy, shout out boy. Wala. Maliliit.
Tilapia.
Tilapia, mga original, maliliit. Ah, guys, ayan po. Ganda po ng ilog, pero doon sa kabila, andun po lahat ang water lily, ayun.
Sarap po sana mamingwit eh, ano eh. Tahimik, maganda po ang tubig. Dito sa kabila, maganda po ang tubig. Oh. Ganda po, oh. Ganda ng tubig. Doon po sa kabila, doon po ang palo ng hangin papunta doon sa kabila. Kaya po ang water lily, nahihipan ng hangin, doon papunta lahat. Ayun po, ang dami doon sa kabila. Yung namimingwit nga po nung isa eh, umalis na rin po kasi nasa kanya po lahat ang water lily. Dito, wala namang water lily. Ilan-ilan lang. Ano naman, ang liliit naman po nung mga kibit yung kumakagat. Nakakasawang puro maliliit po yung kagat. Kaya po guys, thank you, thank you po sa inyo. At sa walang sawa ninyo pagsubaybay. Shoutout sa iyo to. Shoutout ka to. Sige po, bye-bye po.
Okay. Lakad na po tayo.
Babayin mo na yan. Babayin mo na.
Bye-bye, bye-bye. Po, karating na tayo. At nakatawid na pala. Maraming maraming salamat po. At nakaraos na naman po tayo sa ano natin, fishing hobby natin. Salamat po sa inyo.
Guys, ayan po, water lily oh. Nasa tabi po. Kaya uwi na po tayo. <laughs> Ayan po. At iyan po mga kaengkwentro pa nyo pag ganitong oras na. Kaya marami po yan. Yan dumarating na yan. Dami po oh. Dami. Bilis po niya, no? Yan po ang makaka po natin, makakatapat po sa ano. Talagang matindi po sa bulabog po yan. Ayun po, may mga tilapia na. Ayun po, may nakalutang na tilapia na yun. Ayun po. Ayun po. Nakalutang na tilapia na. Oh. Kasi pinasok na po ng alat eh.